Hello mga idol, uh, isang magandang araw po sa ating lahat. Uh, for today's video mga idol, uh, mag uh, harvest naman po ako sa isang bindo ko dito sa bahay ng mama ko. So ito mga idol is wala pa po itong isang buwan. Uh, mga napasa tatlong linggo pa ito mga idol. Mula nung nakabit ko dito ang Starlink mga idol. So, mga three weeks pa ata mga idol. So ngayon mga idol is uh, harvestin po namin para malaman namin kung hindi ba lugi sa monthly ng Starlink mga idol. So let's go. So ito na po yung kita niya mga idol sa loob ng tatlong linggo mga idol. So mag-update lang po ako sa inyo mga idol pagkatapos kung mabilang ito mga idol. Karamihan mga idol is ten piso tsaka five piso ang karamihan dito. Bihira lang ang piso dito mga idol. So mga idol, ito na po yung na-harvest natin mga idol. Kung hindi lang sana palaging mag-run out mga idol, malaki sana to mga idol. Aabot sana to siguro ng four K. Kasi mahigit three K naman to mga idol. Dito kasi sa amin mga idol is sa isang linggo mga idol, bali tatlong araw, tat tatlong araw po yung blackout. Schedule po yan mga idol kasi nagpapalit po ng poste yung Saniko dito sa amin mga idol. So ayan man po mga idol yung na-harvest natin mga idol. So hanggang dito na lang po yung uh, by the way mga idol, yan po yung bindo natin mga idol. Oh. Naka Starlink po yan mga idol.
So ayan mga idol, uh, not bad naman po yung kita niya mga idol. Kahit palaging may mag-blackout, palaging nag-blackout, pero may kita pa rin siya mga idol. Lalo na siguro pag hindi pa mag-blackout mga idol, malaki sana siguro. Pero okay na yan mga idol, makabayad pa tayo sa plan ng Starlink. So hanggang dito na lang po yung vlog natin mga idol. Uh, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.